Pagsisisihan mo ang araw na sinilang ka sa mundong ito.
Anong gagawin niyo sa amin? Maawa kayo sa amin! Ano daw? Ano daw? Ano sabi nila?
Sabi nila, ayaw nila pumayag. Basta kayong iluluto para ipakain sa higanting babae.
Ah, wala eh. Ah? Luto! Luto! Hindi kami pwede! Hindi kami pwede!
Wala ko kayo makakain sa amin!
Matigas kami!
Tignan niyo, puro buto kami!
Matigas! Matigas!
Oo! Hindi oh! Huwag maawa kayo sa amin! Huwag niyo kami iluto! Parang awa niyo na! Huwag niyo naman! Huwag na!
Hindi kami bagay! Hindi kami bagay!
Hindi oh! Tama ho yun!
Ayun! Itong bagay!
Ayan, ayan! Ayan!
Malambot! Mas malambot!
Hindi po pwede!
Bakit?
Asawa ko yan!
Ayun!
Oh, ayun!
Tenderloin! Malaman pa! Malaki! Masarap!
Ayan!
Oo, yun, yun!
Malaki yun! Masarap!
Sige!
Tara na!
Dali! Dali mo!
Yeah!
Be? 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 Ah, Be?
Ay! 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 Laki! Ay! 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 Oh! Saan ka pupunta? Ay! Ay! Oh! Ay! Ay! Uy! Nako! Ang laki-laki nito! Ang laki bulas nito! Ilan taon ka na? Oh!
Oh! Oh! Oh! Oh! Oh! Oy! Ah! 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 Oh! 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 Ho! Hi! Pick it up! Pick it up, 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 oh! Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up, ha? Ano? Ako? Tanging tagapagligtas nyo? Eh, ano gagawin ko? Ang babaeng higante, pag hinalikan ko, liliit! Sige! Bukas, pagliwanag, alang-alang sa mga taong ibon na to, hahalikan ko ang babaeng higante! Ay! Oh! Laking pisngi!
Mm, mm, mm.
Ay!
Ah, ay! Wag! Wag ka lalapit! Wag!
Uh, wag, wag, wag.
Ah, wag ka!
Huwag kang matakot sa akin. Huwag kang matakot sa akin. Kanina nga ako natakot sa'yo eh. Pero nung nakita na kita, napaniwala ko sa sarili ko sa mga sinasabi nila.
Na ano?
Ikaw pala isang diyosa ng kagandahan. Di dapat katakutan. Dapat palang mahalin, ibigin at sambahin. Kaya nga naglakas loob akong halikan ka eh.
Ikaw ang gumawa ng paraan para mawala ang bisa ng sumpa sa akin? Naku, salamat! Sabi mo kanina, akong diyosa ng kagandahan. Ngayon para sa akin, ikaw ang pinakamagandang lalaki sa balat ng lupa.
Up. Up. Up.
Huh? Asan yung mga higanting ano?
Hmm? No? Nananaginip ka na naman, oh. Sabi sa'yo, kulang lang sa ligo yan, eh. Maligo ka. Init lang yan. Sige na, maligo ka na. Dali mo, may trabaho pa tayo.
Ay, ang gandang higante.
Halika na sabi.
Ay, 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 ay.
Halika na.
Hello?
This is an overseas call from Richard Dyson of Manila to Mister Lee. Is he there?
Just a moment. Boss, overseas call from Manila.
Sanaka.
Richard Kalay.
Hello, Mister Lee.
Hello, Richard. How are you? I haven't heard from you for a long time.
I think we can do business again, Mister Lee.
Good. Very good. When do we start?
Very soon. I'll let you know when I need the merchandise.
Okay. I will go to Manila when you need me.
Okay, Mister Lee. I'll call you and hope to see you soon in Manila, okay?
Okay.
Okay. Boss, tubig nyo. <laughs>
Tubig lang. Merienda in order namin sa inyo, ah.
Merienda ba? Palitan natin.
Bali, wag na. Order na lang kami sa kantin. Let's go, boys!
Hanep!
Boss, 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 boss.
Oh.
Anong ibig sabihin ng mga...
Mga...
Ah, mga... Ne? Hmm?
Pero parang maganda yun, ah.
Maganda tunog, ah. Parang Beatles. Ah, Boss, thank you, boss, ah.
ba?
Thank you.
Magandang pangalan ng banda yun, ah.
Ah, maganda.
Mga...
Yeah! Yeah ka rin!
<laughs> Yay!
Sino yung dalawang yon?
Ah, uh, mga bago natin recruit na waiters.
Waiters? Akala ko performers.
May hinihintay kaya tang date?
Wala ho. Hindi naman siguro dahil siguro naman sa itsura ko ito, walang matinong isipan na makikipag-date sa akin.
Ay, alam mo? <laughs> Parang narinig ko na yan dati, ah. Tsaka alam mo, nung una kita nakita sa club, parang, parang matagal tayong magkakilala. Tsaka, alam mo, parang dati, magkalapit ng kalooban natin.
For the meantime, maglaro muna tayo ng Truth or Consequence, okay?
Ah,
oh, sige, sige. Sino kaya? Sino?
Ito, laki na.
Lagay mo sa kotse.
Pakilagay na rin to.
Oh, huwag ka nang umiyak. Magkikita pa naman tayo eh.
Sharon, saan ka pupunta? Ba't kasama mo sila?
Sabi ni boss, hindi na daw ako bagay dito. Ililipat nila ako sa magandang tirahan.
Ito ba? Kagustuhan mo o napipilitan ka lang? Ito ang tandaan mo. Hanggat naririto ako, walang pwedeng pumilit sa'yo. Dadaan muna sila sa butas ng karayom.
Ang lakas ng dating mo ah! Maanghang ang dila mo ah! Pakialamero! Kung ayaw mong masaktan, huwag kang makikialam! Ha?
Aray. At pag nagdilim naman ang paningin ko, at hindi na kita makita, pagsisisihan mo ang araw na sinilang ka sa mundong ito. Baka pumutok.
Ulitin mo nga yung sinabi mo kanina.
Wala naman ako sinabi, ah.
Wala. Ang talim ng bibig mo.
Ay!
Wow! Sige! Hmm. Yo! Matigas ka, ah!
Tama na!
Eh.
Ikaw, pag sinabi ni boss na hindi ako bagay dito, hindi ako bagay dito. Naintindihan mo? At kapag sinabi niyang ililipat niya ako sa Crescent Condominium, wala ka nang pakialam doon. Nakuha mo? Ay, halika na!
Ba't nagkaganon si Sharon? Parang bigla siya nagbago ah.
Hindi mo ba nakuha?
Ang alin?
Sinabi na niya ang lilipatan niya sa Crescent Condominium.
Oh, ano ngayon?
Ang ibig niya sabihin, sundan mo siya doon.
Yung ba ibig sabihin nun?
Oh.
Yun nga din sabi niya eh.
Mister Lee.
Welcome, Mister Lee.
Thank you. Where's Richard?
He's inside. Let's go. Please have a seat.
Thank you.
Would you like something to drink?
Thank you.
Oh, where's Richard?
He's upstairs. I'll call him.
Please do.
Okay, please wait.
Bruce, tutuloy pa ba natin yung plano?
Natural! Hindi ako papayag na habang buhay, tauhan lang tayo ni Richard.
Eh, Bruce, paano yung connection natin sa Hong Kong?
Ayos na. Kapag hawak na natin ang epektos, hawak na rin natin ang negosyo. Itutumba natin si Mister Lee. Pati na si Richard. Ha? Dali!
O Jules, ano ginagawa mo rito?
Boss, susunduin sana kita. Nandyan si Mister Lee.
Ano, dala ba niya epektos?
Yes, boss. Boss, after you.
Ah, Mister Lee.
Oh, Richard.
How are you?
I'm okay. How about you?
Well, everything depends on you. If you will support us, I don't see any reason why my business will not flourish.
<laughs>
Sit down. Did you uh, bring the merchandise?
Yes, there it is.
Can I see it?
Oh, later.
Don't you trust me, Mister Lee?
Of course I trust you, Richard. But business is business. You can have the merchandise once I see the color of your money.
You'll have it tomorrow. At the concert.
Can we drink to that?
Of course. Tomorrow, at the concert.
Tomorrow.
Mama, etong bayad. Pwede na kayo umalis.
Ma!
Bakit? Anong kailangan nyo?
Si Dory ho?
Ah, pwede pong pakisabi na andito na kami.
Wala, umalis siya eh.
Ay, hindi ho. May usapan ho kami ngayon. Talagang magkikita kami. Manonood kami ng concert. Pakisabi naman ho.